Pero guys, gusto ko pong humingi ng paumanhin sa mga taga-suporta ni PBBM.
What the?
Dahil napag-alaman ko po na effective po pala ang flood control projects ni PBBM. Ngayon lang po ako nagkamali ng pananaw sa flood control projects na to. Kasi guys, alam nyo, na-realize ko, effective po pala talaga ang flood control projects ni PBBM. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So guys, ano sa palagay nyo ito?
Oh no!
Itong video na to. Grabe no? Bloody water. Parang nandyan sa lugar na yan si Moses, no? Ginawa niyang dugo ang tubig baha na to. Grabe. Nakakilabot tingnan.
What the?
Ano kayang pangitain to, no? Many blood of innocent people are going to be sacrificed by this administration?
Oh no!
Wala lang. Naisip ko lang. Kasi, siyempre nagliparan na naman ng mga drug lords, pushers, at mga adik sa Pinas, di ba?
Oh no!
Nagparty-party na naman sila simula nang natapos ang term ni PRRD, no? Grabe. Tingnan nyo, nandiyan pa rin si Ramon Montenegro, di ba? Pati ang iba pa nilang mga kasosyo sa negosyo ng droga, no? Grabe talaga. Hashtag Batang Quiapo. At dahil po kay Ramon Montenegro, ang droga sa Pinas ay talamak pa rin.
Oh no!
Grabe, no? Nakakakilabot tingnan ng video na yan, no? Kayo guys, ano sa palagay nyo ang ibig sabihin niyan? Ako guys, huhulaan ko na ang hirit ng mga troll center agents dyan ng administrasyon na to. Ah, wala yan. Chemical lang yan. Kaya naging pula ang kulay. Ah, wala yan. Food coloring lang yan. Baka naman katayan yung lugar na yan, kaya naging ganyan ang kulay ng tubig. O baka naman meron nireregla sa lugar na yan, kaya naging kulay dugo ang tubig baha na yan. Oh, nahulaan ko ang mga sasabihin nyo, no? <laughs> Tingnan ko na lang kung may hirit pa kayo. So ano sa palagay nyo ang ibig sabihin niyan, guys? Good or bad omen? Well, pwedeng-pwede nyo pong ilagay ang inyong mga saloobin sa inyong mga comment.
Yeah!
Nag-rhyme lang po ako, okay? Pero guys, gusto ko pong humingi ng paumanhin sa mga taga-suporta ni PBBM.
What the?
Dahil napag-alaman ko po na effective po pala ang flood control projects ni PBBM. Ngayon lang po ako nagkamali ng pananaw sa flood control projects na to. Kasi guys, alam nyo, na-realize ko, effective po pala talaga ang flood control projects ni PBBM pag tag-init.
Pansinin nyo, pag tag-init, walang baha. Di ba? E di dahil sa 5,500 na flood control projects ni PBBM mga idol. Di ba? Kayo naman. Itong mga taon to. Di ba? Di kayo nag-iisip eh. Di ba? Kaya walang baha tuwing tag-init dahil yan sa mga flood control projects, mga idol. Ay nako kayo talaga. Pero sa tag-ulan, hindi makita yung flood control projects. Grabe pa rin ang baha eh. No? So pang tag-init lang po effective yan. Okay? Dapat kasi linawin ni PBBM yun na pang tag-init yung flood control projects na yun, di ba? Kulang din sa information tong PCO eh. Dapat sinasabi nyo yan sa taong bayan para hindi umaasa, di ba? Yung baha, grabe pa rin. Sabi ng ibang makabayans, baka nilagay sa West Philippine Sea yung mga flood control projects. So nga no. Baka nabangga ng mga barko ng Chinese Coast Guards, no? Kaya di na effective sa tag-ulan. Oh, yung mga troll center agents dyan, baka mapikon kayo sa akin ha. Ang pikon laging talo. Bawal ang pikunin sa earth. Bardagulan lang, walang personalan, ha? Baka mamaya, dahil pikon na pikon na kayo sa akin, ipa-take down nyo na naman ang mga page ko, ha? Lumaban kayo ng patas. Di ba? Hindi porke troll center agent kayo ng administrasyon na to, ipapatake down nyo na naman ang mga page ko, no? Huwag ganun. Gawain ng mga walang yagba yun, mga idol. Kaya lumaban kayo ng patas kung marunong kayo nun.
Tama.
At huwag kayong mag-alala, hindi ako bibira ng below the belt sa financier nyo. Sadyang magkokomento lang talaga ako sa mga hindi magagandang nangyayari ngayon sa bayan ko. Okay ba? So shoutout po sa lahat ng mga makabayans natin dyan. Mabuhay kayo lahat mga idols. Shoutout din kina Idol Banat By at sa mga Banateros. Siyempre kay Directing at sa lahat po ng mga nabudol at nagising na ngayon sa katotohanan. Shoutout sa inyong lahat mga idol. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.